eight forty ng uh, gabi mga idol. Mga Panoli Friends, magandang gabi. Nandito kami sa bayan at uh, susunduin namin si Monica dito sa school. Yan, nandito na kami sa may P U P Lopez mga idol. Yan. Eskwelahan niya ng P U P. Dito na kami sa may labas. Yan, sa tayo tricycle mga idol. Uh, nagbiyahe kami, galing kami sa bahay papunta dito. Madilim na mga idol. Pasado alas otso ng gabi. Lopez Quezon, magandang gabi po. Mga Panoli Friends.
Pasundo na. Dito na nga kami. Naghintay na sa iyo.
Labas na raw. Nakasama ko si Miss Panoli sa loob.
Dito na kami.
Nag-chat na sa iyo.
Pasundo na.
Lalabas na raw. Sabi mo, nandito tayo sa labas. Uwi na pala mga idol. Uwi na yung mga estudyante. May kanya-kanya kasing course ang mga labas ng mga estudyante. So, kasama ko si Miss Panoli na yun. Ay, nagbaba. Pupuntahan niya ron sa labas sa kanto. Dito ako nakaparking ngayon. Ito yung P U P. Tapos dito ako nakapark. Oh, yeah. Kasi doon sa kanto may mga tricycle na nakaparada ron. Tapos sa may kabila may mga jeep nakaparada. So dito lang ako mga idol. Binuksan ko yung ilaw ng tricycle. Ay, yung ilaw ng cellphone pala. Binuksan ko mga idol. Nagparada kami dito. Maaga pang sundo namin ngayon. May tao dun sa bahay ay. May naiwan. Nandun si Dalimar. Ayan. Ayun, nagpunta doon si Miss. Naglakad-lakad ron sa may kanto. Naglakad-lakad. Minsan si Monica nagchat-chat yun pagka naandun pa sa school niya. Tapos maglalakad pa siya. Simula ron sa school niya hanggang doon sa may gate ng P U P. Minsan medyo matagal-tagal pa. Yan, nahaling-haling ako mga. Kita ba ninyo mga idol? Yan. Itong lugar ko na ito mga idol, ito ay San Jose Street. Yung tumbok nito ay P U P. Alam ba ninyo kung anong barangay ito? Barangay Burgos. Bahagi ng Lopez Quezon mga idol. Yan, shout out mga Panoli Friends. Sa lahat ng mga minamahal natin viewers, sa lahat ng mga organic subscriber ni Panoli. Magandang gabi po.
Wow.
Panibagong vlog tayo mga idol. Ayan. Wala akong vlog kayo ng tanghali kasi grabe sobrang init kaninang araw. Grabe yung bandang mga alas, namasada ako mga bandang alas diyes, alas onse, alas dose, grabe ang init.
Talagang uh, sagting ang init ng panahon mga idol. Reklamo yung mga pasahero ko, grabe yung mga tao. Talaga sobrang init. Yun, mag-iingat po tayo mga kababayan. Talaga namang uh, grabe ang panahon. Tapos yung alas dose, alauna. Grabe ang init. Ay palabasa na tayo namamasada, ay di pagka pagka nanakbo ang tricycle, mahangin-hangin. Uh, maganda-ganda pakiramdam. Pero pagka huminto ka, grabe ang init mga idol. Grabe, kahit probinsya dito, talagang sobrang init ng panahon ngayon. Tapos ng bandang mga alas kwatro ng hapon, yun, nagsama ang panahon mga idol, umulan ang bahagya. Ang ulan ay parang bugso-bugso lang. Ay di, yun, walang magagawa mga idol. Tapos nung pahapon na, yun, naglamig-lamig na ang pakiramdam. Tapos ngayon nga, ganitong oras, ah, pasado alas, alas otso ng gabi. Yan. Maganda na, ma, ma, maginaw na mga idol, malamig na. Grabe ang kalangitan, no? Tamo silipin niyo ang kalangitan, no? Ba, sa tricycle. Yung tricycle ko nga ito. Ayan. Nakaparking ako dito. Yan, tricycle ko ha, oh, para ma-legit kayo. Kita ba? Para ako nalalabuan doon sa tricycle ko ha, sa cellphone. Labo nga kasi madilim nga eh. Pero pakita ko sa inyo yung kalangitan. Oh, ay, may buwan mga idol. Yun oh, kita ba ang buwan yun? Oh, buwan yan oh. Yan, yan, yan. Nasa gitnang yan, buwan yan. Moon. Oh, maliwanag ang buwan mga idol. Oh, oh grabe, oh, yan, kalangitan oh. Kita ba? Ang daming bituin mga idol. Ang daming mga bituin sa langit. Oh. Hindi lang masyado makita rin sa cellphone, hindi ayaw mag-clear ay oh. Oh, yan oh. Uy, ang buwan yan mga idol oh. Grabe, lampasan ng kalahati ang buwan. Magkakabilugan na. Malapit ang magkabilugan mga idol oh. Tapos yung paligid ng buwan mga idol, ang daming bituin. Ang daming tala sa langit. Oh. Ibig sabihin, maliwalas ang kalangitan oh, grabe. Nandito oh. Ano? Ang daming bituin. Grabe, ang sayang pagmasdan oh, sa langit oh. Oh, hindi lang makita ba? Kita ba sa cellphone? Hindi ano? Wala, mahina yung cellphone natin mga idol. Ayaw, ayaw mag-clear ang kalangitan oh. Dito sa may parteng Manila. Parteng Manila dyan sa lugar na yan. Parteng Manila yan. Tapos dito naman sa lugar na ito, parteng Batangas. Yan lugar na yan. Sa kalangitan ha, kumbaga. Tapos dito sa lugar na ito, mga idol, ikot tayo dito. Dito yung bahagi ng Bicol region dyan sa lugar na yan. Bicol, siguro papuntang Bisaya, dyan sa lugar na yan. Pero natatanaw ko talaga yung bituin. Ganda. Ang saya sa kalangitan.
Wala. Labasan na mga estudyante, oh. Ang dami estudyante. Naglabasa na. Magandang gabi. Magandang gabi mga estudyante. Yan. Wala pa sila Monica. Oh, nan, wala pa. Oh, ang dami ng estudyante. Oh, naglalakad, oh, lakad. Oh. Lakad-lakad lang sila. Oh. Ano, may mga estudyante dyan. Oh. Hawak kamay. Yan, oh, dami oh, mga estudyante. Oh. Kasi ang dami dito mga nagbo-boarding house. Dito kasi sa lugar na ito, itong bahagi ng uh, Barangay Burgos, Barangay Talulong, marami dito mga boarding house, mga estudyante. Karamihan kasi dyan sa P U P, itong P U P ay marami dyan mga estudyante. Karamihan ay mga dayo, malalayong bayan. So yung iba nagbo-boarding house dito, mga idol. Kaya yung mga estudyante na narinig ko, bibili daw ng ulam. Siyempre, ang oras ngayon ay mag-alas nuwebe na ng gabi. O, tama, naglabasan yung mga bata na naglakad dar, no? Tapos dito, o yan, o, may mga bata pa rin dito sa lugar na ito. Yan. Siguro, ang pinalalabas sa school, yung mga course by course. Halimbawa, isang course, lalabas. Tapos maya-maya, isang course na naman. Sila Monica, wala pa, oh. Pero nagchat na rin sa mama niya. Baka mga idol, oh. Habang tayo nag-aantay, di tayo magbablog mga idol yan. Yan, mga estudyante, oh. Dami. Yan. Dito kasi may ilaw pa, maliwanag, oh. Yan, may ilaw. Oh, may, may tindahan pala dito, oh. Yan, oh, may tindahan, oh. Kainan, gabi na. Ayan, mga idol. Uh, lo, eh, location natin mga idol, oh, location. Para makita ninyo, yan, oh. May bahay dyan na mataas, oh. Yun, oh. Oh, mga idol, oh. Baba ko cellphone dito, ayan.
Wala pa, sabi lalabas si Monica. Wala pa man. Ayun si Missus Panoli, oh, na yun. Oh, ayun, si Missus Panoli, oh, na yun, oh, sa kanto, oh. Nag-aabang dun, oh. Ayun, oh, ayun, si Missus Oh, ayun, si Missus Panoli, oh, ayun, oh, pa patawi-tawi lang kamay, oh. <laughs> Oh, ayan. Malapit lang naman, siguro mga, ang layo ko kay Missus ay mga sampun di pa lang. <laughs> Sampun di pa ang layo ko. Ayan. Lalapit ako doon mga idol. Sa tricycle natin mga idol, oh. Ayan, madilim, ano. Grabe. Kaya madilim. Ay gabi ay. Yan, tricycle. Yan, oh, namamasada, oh. Yan, sisipag ng mga ka-tricycle ko ay, oh. Yan, oh. Yan, oh, isang tricycle yan, oh. Yan, oh. Kasamahan ko rin yan, oh. Nasipag talaga. Pambihirang buhay. Ang sipag mamasada ng mga kasamahan kong tricycle driver. Lakad ako mga idol, lakad. Yan, ilaw, oh, yan. Wala pa. Sabi nandiyan na.
Ay, wait lang daw at mag-a-announce pa yun, sir.
Ah, mag-announce pa.
Hmm.
Oh, ayan. P U P, mga idol. O, di dito muna tayo.
Doon ka na muna. Mag-a-announce pa yun, sir. Baka malayo, bilis sa itaas pa yung pababa.
Oh, ayan. Nandiyan, malawak kasi yan. Yung loob niyan, yung P U P na yan. Malawak yan. Ito lang yun sa may pinakang harapan. Ayan.
Sila doon sila banda roon.
Ayan. Nandun yan sa loob. Nandun ang gate. Sa gate. Bawal ang pumasok doon. Outsider. Ayan, bawal. Kasi ang loob na yan, aba, P U P compound, P U P campus, malawak yan mga idol. Napakalawak niyan sa ita, sa, sa loob. May mga second floor, may third floor. Ano, mga nag-aabang din ng mga sundurin niya mga yan, oh. Susundurin niya yung iba mga estudyante yan, oh. Ito, nag-aantay ng mga sundo nila. Ayan. Yan. Oh, ito, Yumul Street. Oh, ayan. Yun, may pumarada pa. Ha? Alas diyes pa nga. Alas diyes pa ang labasan. Pambira yan. Eh di mag-aantay tayo dito.
Naghihintay din yun, ah.
Wala tayong magagawa kundi. Asa tricycle mo?
Nag-a-announce po daw yun, sir. Titira na daw sila, eh. Nag-a-announce po daw yung sir.
Wala tayong magagawa kundi magantay dito.
Baka, baka bukas ay walang pasok o ano.
Ah, bukas tayo walang
Bukas yata yung holiday. Holiday ba?
holiday.
Ano bang araw bukas?
Araw ng pag-inom.
Araw.
Ay, pwede nga, holiday ay ano.
<laughs> Araw ng uh, kasiyahan ano.
Holiday baga, oh.
Holiday ay.
Holiday, ayan.
Ay, naya na, oh.
Oh. Ayan na.
Oo. Na, nakinig tayo, nakinig.
Nakakinig na tayo.
Holiday bukas ayo, di araw ng ano, pahinga at araw ng ano, ano.
Oo, na, na, araw ng pag-iinom.
Holiday pala bukas mga Panoli friends. Ngayon pala, April eight pala ngayon mga idol. Araw ng Martes. Ayan. O yan. O. Ayan o. Naglabasan na ibang estudyante. Yan.
Simula na yun, mga hanggang alas nuwebe.
Okay. Dito muna tayo sa tricycle mga idol. Yan. Dito lang ako mga idol. O. Yan. Dito lang muna ako. Alright. Okay mga idol. Wala pa. Dito muna ako sa loob ng tricycle mga idol. Ay, madilim sa loob ng tricycle. Buksan ko yung ilaw ng tricycle. Yun o. Yun, maliwanag na. Pambirang buhay. Yun, maliwanag na mga idol. Kitang-kita na ako. Okay. Maya-maya pa daw. Ano na friends yan. Pero lalabas na yan maya-maya. Tara muna ako mga idol. Parang ayusin ko naman yung upuan ko ah. Parang natagilid ang upuan. Masisira na naman yung upuan ng tricycle. Isang araw ayusin ko yan. Kaninang maga, inayos ko yung aking flasher ng ilaw nitong tricycle. Kasi ayaw umilaw yung flasher.
Kahapon ako'y namamasada. Nung gabi, napansin ko, wala nang ilaw. Yung flasher. Nung tricycle natin, tas kaya ng maga, binuksan ko yung ito, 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 binuksan ko itong uh, sa may pindutan. Ito yung busina yun. Tapos ari yung flasher. Binuksan, uh, binuksan ko ito kanina. Putol yung wire dito. Tatlo ba yung wire niya na, no? Tatlo yung sa uh, relay, ah, yung, yung left and right. Putol yung gitna. Tapos eh, may panghinang naman doon si Ami. Inihinang ko. Tapos dinugsungan ko yung wire. Dinugsong ko dito. Yun, gumana na siya mga idol. Oh. Yung flasher, yun. Gumana na siya, pati doon sa hulihan. Oh. Yun. So, importante yan. Isa, tas, eh, ito yung sa, ka, sa kanan ito, kanan. Yung sa kaliwa naman, yun, sa kaliwa, yun. Umiilaw-ilaw sa kaliwa. Yun. Yun, oh. Yun. Tapos sa parteng hulihan, yun, umiilaw-ilaw na rin, oh, yun. Tapos sa kanan, yun, kanan, klase. Ito sa labas, para makita natin. Kaya hindi niyo nakikita, eh, baka inyo, baka ayaw ninyo maniwala sa akin. Yung flasher, flasher natin to. Yun, nailaw na siya, oh, yun. Kani, kaninang maga, ayaw gumana. Ay, nung mabuksan ko, putol pala, gumana na. So, dito naman sa kabilang side naman, yun, oh, gumana na siya, oh. Yun, nagana na, oh.
Wow.
Sabi ko, akala ko pundi. Kasi kung pundi naman, dapat isa lang. Ay lahat, apat ay ayaw umilaw. So, ibig sabihin, may problema. Ay, ito, ito sa hulihan, oh, tingnan mo. Yan, ha, ilaw na, oh. Kompleto kasi yan, ay, oh. Tapos ito, ito naman. Yan, yan, yan. Ito, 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 mga idol, oh, yan. Ito nagka-problema, yung loob nito, putol yung wire. Ay di inihinang ko, tapos dinugsungan ko ng wire. Yun, gumana na siya, oh. Yun. Oh, yun. Oh, yan, nagana na, oh, idol. Yan.
Wala problema. Kompleto naman ito, yung busina ito. O, busina ito, busina. Ayan, busina yan. Naalala ko yung busina pala na may bigay pala sa akin si Efren Padua, yung isang viewers natin na taga dito sa Lopez Quezon na nandyan sa Taguig, sa Pasig. May binigay sa akin busina, hindi ko pa nakikakabit ha, doon sa bahay, naka-stock lang doon. Hindi ko pa siya nakikakabit dito mga idol. Malakas yung busina na yon, yun ay businang pop-up. Hindi ko pa nakikakabit. Ah, kasi nung isang buwan, nung isang buwan ay nagpa-rehistro ako ng tricycle. Ay bawal yung mga malalakas na busina sa L T O.
Lalabas pa lang.
Ano na?
Lalabas pa lang.
Lalabas pa lang.
O, sabi ko dito kami nakaparking sa paliko.
Yan si Missus Lalabas pa lang daw si Monica. Maya-maya pa. Nag-chat lang yun siguro habang nandun pa sa school. Kasi may mga cellphone yung mga yan ay.
Tagal nag-announce. Tagal siguro matapos.
Baka nag-announce pa yung teacher. Si Missus niya.
Kaya ko pati lang, ari.
Kaya yun, kwento ko sa inyo, gumana na yung ilaw natin. Oh. Yung flasher yun, nagana na. Oh.
Ano ba yan?
Okay na. Tapos yun namang ilaw, walang problema sa ilaw.
Mura lang dyan, ano?
Yung, yung headlight, yun, nailaw siya.
Chicken breast.
Oh, yun. Yung dashboard, nailaw siya.
Mura lang pala ang pagkain dyan, ano? sixty-five lang, oh. Two pieces drink zero.
Tapos yung stoplight, yung uh, stoplight niya, ayan oh. Okay, nailaw naman mga idol. Yan. Tapos nung sa loob, may ilaw ako sa loob. Yung loob ng tricycle may ilaw. Ito lang sa labas, walang ilaw. Yung tricycle natin mga idol. Oh. Yung dito lang sa loob. Yan, mga estudyante. O yan, naglalabasan na yung iba. Ay, may upuan pala dito. Oh. Ito napansin na may upuan. Oh. May upuan. Ayan ako. Upuan, oh, bakal na upuan. Siguro dito sa may tindahan. Ayun, oh. Aalis yung isang tricycle, oh. Ayan, oh. Nasa likod natin, oh. Aalis yung isa. Wala pa si Monica, wala pa.
Ay, lalabas na nga, oh, yun. Lalabas na nga. Ayun. Dito ako sa loob ng tricycle mga idol. May ilaw dito. Ayan, oh. Ayan, maliwanag dito. Ayan, oh. <laughs> Maliwanag mga idol. Magandang gabi ha mga idol, mga Panoli friends. Nandito kami sa bayan, sa Lopez. Kasi yung amin ay, yung lugar namin ay barangay yun. Ang tawag dito sa amin ay nasa Linang. Pero pag nasa bayan, ay di nasa bayan, ganun ang tawag. Ganun ang mga salita dito. Punta ka sa bayan. O, na doon sa Linang. Ngayon. Ayun. Nandito kasi yung malalaking eskwelahan ay. Naglalabasan na, ayan. Oh. Ayan. Diyan na. Ayan, ayan si Monica na yan. Yung mga kaklase niya, ano yan. Ayun.
Mama! Ihahatid ko sa ano.
Saan? Sakay na kayo.
Ihatid. Sakay na kayo, sakay na. Ay. Ay, bati. Hindi nyo binati si Missus ng happy birthday. Batiin nyo happy birthday.
Belated happy birthday, Tita.
Ano.
We're gonna be Tita next time.
Hello. Yan.
Magbabas na lang kayo?
Yan, mga kaklase ni Monica. O, yan. Oh. Madilim mo. Yan. Ayun, ang mga kaklase ni Monica. Oh, hello.
Ang tagal ninyo, alas nuwebe pa.
Yan.
Ang tagal nung baka si Sir ay ginaganahan pa.
Kasya. Sa kaya hatid? Sa paradahan lang.
Sa may seven eleven.
May seven eleven.
Doon sa ano lang, doon sila mag-aabang. Makalawa, gano'n.
Papunta pa kayo ng Calauag.
Yes po.
Ay, si Calauag ito, tapos kay Calauag din. O, pero man, layo pa, no? Sakay na kayo ng bus.
May bus naman ay nadaan.
Yan. Hatid natin sila sa may paradahan ng uh, seven eleven. Sa may highway, mga idol.
Ano itong puti mo? Ay, wintergreen po.
Wala daw. Yun, at tagpadaan dito. May bibilhin pa daw dyan sa grocery. May bukas pa na grocery doon. Kaya pa nakaparada dito. Ano, nakabili ka? Tara na.
May isa pa, nag-iisa na lang. May pikasen, tsaka pulbo. Isa na rin ang pulbo, baby.
Uh, ah. Yan, nandito na kami ngayon mga. Nandito kami sa bahay. Ang oras na ngayon? nine thirty. Ah, yan, mamaya na. Yan, si Monica nakabihis na. Nagligpit pa ako doon sa akin tricycle. Eh, ginarahe ko mga idol. Doon sa garahe.